Hi guys, dito kami ngayon sa Ninoy Aquino Park o mas kilala na wildlife. So kasama ko yung asawa ko, yung dalawang anak ko, at saka yung mga kapatid ko, kasama din yung mga anak nila. So naisipan namin na gumala dito kasi maganda kasi dito. May dito, may mga hayop silang nakikita. So yan naman ang kasiyahan ng bata, may makikita silang mga hayop. So dito sa wildlife, di ako sigurado kung magkano yung entrance dito, 40 o 50. So nilibre lang pala ako ng kami ng ate ko. So maganda yung ngayon, maganda yung panahon ngayon. Di siya makulimlim siya pero hindi naman umulan, pero kanina umulan, mahina lang. So ito yung perfect talaga na time na gumala tayo. So unang pinuntahan namin itong iguana. So di ko lang alam sa Tagalog anong pangalan ng iguana.
Iguana siya, iguana.
Sa Bisaya, ibid. So kung dito kayo, wala namang bayad yung mga cottage nila dito. May lang naman, paunahan nga lang kayo. So ito yung may ibon na malaki. Di ko alam kung anong pangalan niyan. Ito yung anak kong isa. Ito wala siyang wala tong hayop, baga bakante siya. Ang nakalagay dati dito, baboy ramo, di ako sigurado.
Ano yan?
Dito yung dalawang buhaya. Safe na safe naman kasi nakabakod naman siya ng screen. Tapos dito naman yung mga sawa. Ayan o, dalawang sawa yan nakatago sa gilid.
Ay, snake oh.
Meron din dito sa dulo kaso halos di makita, nakatago talaga siya.
Iba yan, te. Malaki dito.
So dito tayo sa kabilang area nila. Dito na yung naka ano yung mga ibon. So meron dito mga parrot, Philippine eagle.
Nasa iyo?
Ito yung ano ko, bunso.
Oo. Owl. Owl yan. Oh, ito to. Oh, ganda.
So marami ding ano dito, marami ding namasyal ngayon dito.
Ganda.
Mga bata.
Meron pa dito, oh. Ayun, oh. Hi, sabihin mo, hi.
Ito naman yung ano, yung unggoy, kaso doon sa sulok siya. Pero meron pa naman dito sa ano, meron pa naman dito dalawa. Parang naka-display. Binungad nila kumbaga.
Bra, di ba? Opo.
Ito yung ano, Philippine monkey. Tapos ito ata parang itong ganito bihira na wala sa atin to.
Snake, oh.
Ito naman yung ano, yung sawa na kulay puti. Ang ganda ng ano niya kulay.
Ito, oh. Ayun, oh. Kita. Oh, kita mo? Ayun, oh. Oh.
So itong ano, itong sawa na to parang gutom na gutom to siya kasi ano siya di mapakali. So ito yung mga ano, yung mga picture ng mga paniki. Kaso di ba doon sa ano yun, hindi kasi naka ano, wala dito. Baka andun sa dulo yan. Hindi, hanggang dito lang kasi yung tao.
Laki yung isa, oh.
So ito naman yung ano, yung alamid o wild cat o sa Bisaya naman milo ang tawag dito. So yung may tiger naman kaso natulog. So hanggang dito lang din siya nakabakod siya. Ito naman ang cute oh. So ito galing na kami dun sa may ibon, lalabas na kami, papunta kami dun sa ano, dun sa may mga lamisa. Yan parang ano ata nila to, admin. Yan yung mga kapatid ko. So ito naman yung ano, yung sinasabi ko sa inyong lamisa kanina. Paunahan na lang kung marami ditong ano pupunta. Magkaubusan talaga ng lamisa. So ito ang ingay ng ano, ng ang tawag diyan, gangis ata. Tapos dito pupunta tayo sa ano, sa tabing ano, sa tabing lawa. Ang daming ano, ang daming tilapia. Hindi lang ako sigurado kung ano, pwede bang mamingwit dito, pero sa tingin ko parang bawal naman.
Ano yan?
Pero nakakalapit yung ano, yung mga tao dito. May ano pa, may bangka pang maliit dito. Ito may ano pa, may palaka.
Palaka.
Maraming ano, maraming kuhol. Ayan na guys, uwian na tayo kasi ano na, mag ano na, alas 5 na ng hapon. So kung gusto niyo pumasyal dito, dito lang to sa may harap ng circle. Dito siya sa may ano, harap ng Lung Center.